Focus ko si Tita Mila. Mila. Yan na. <laughs> Hmm. Clip ang aano ko. Alas, alas otso kinse ng gabi. Pasok ko nito ng oras nakakarating. Wala naman baha dyan. Bakit nag-traffic? Yan, malapit na tayo simbahan. Ganda may stand dito para ano, hindi na ako na ganyan nakitang. Siguro may pulis na naman eh. Office mo.
Ang dami. Wala namang mga estudyante. Ba't kaya traffic?
Kaya nga, ba't kaya traffic eh?
Alas otso pa sabi.
Anong oras tayo? Alas otso tayo umalis ano? Ay, mag alas otso.
Mag-aalas otso.
Suwebe na naman ang pasok ko nito. Tuwan-tuwa tuloy ang nagsusupply sa akin kasi <laughs>
Saan ba tayo?
nakalagpas ng ano.
Ganda ng t-shirt ah.
Alin. Ayaw nga ano. Kaya nila uniform. Parang kilala ko itong isa. Ito.
Yan yan sa munisipyo. Oo, nagtatrabaho ata sila sa munisipyo.
Kilala ko itong
I D niya.
familiar sa akin itong nasa una. Parang mga ano, social worker ano. Hindi naman.
Basta sa munisipyo.
Kailan?
Mas diretso pa ata di.
Buti dito, oh. Kaya ano kaya meron event siguro yan sa Santa Rosa Complex naman.
Hindi na lang mga pasakit yung mga yun.
Ang traffic naman dito sa ano, sa hindi mo kaya mag-ano ng masiit eh.
Makasya to. Hindi tayo naka-e-bike man.
Kasya doon si Matt.
Ayoko.
Mahirap lang talaga. Kaya nga.
Makikipag-away ka sa mga residente doon.
Oo. Mahirap talaga ito sa ano, masiit. Pero si Mata kinakaya itong may masiit. Eh. Karating din. Eto na kami. Okay. Binibidyo ko hanggang bahay. Kasi upload ko.
Kung nagmamadali sila, wala tayong magagawa sa traffic. Pero yung makasabit sila, kaka-counterflow nila.
Grabe ang traffic. Buti na lang pag papunta rito, hindi traffic. Eh, ano kaya meron? Kasi ito Santa Rosa lang, papuntang Cabuyao, hindi.
Vlog mo.
Ha? Kitang-kita ang traffic. <laughs> Haba. Ng motor, kahit traffic na, lusot.
Pagtapos ko ng hagdan, nandun na kami. Dami-daming tao.
Oh, nandyan si Ate Shoni. At tra traffic.
Dahil kararating ko lang.
Grabe ang traffic sa bayan.
Bakit? Traffic na naman?
Oo.
Yung mga namimigay. Mga ano?
Hindi doon siguro sa Santa Rosa Complex na naman. Event na naman siguro.
Anong nami ano pinamimigay siya?
Ah, meron. Sila dyan.
May kuha nga doon sa, ano eh, sa kapitbahay ko, yung namigay ng grocery.
Ito na ako. Sa wakas nakarating.
Oh, ano sabi mo?
Nakarating din.
May kuha ako eh. Kasi yung kagabi daw ako. Kasi mayaman, ang hirap ang mayaman. Akala mo, hindi na, hindi na maubos ang pera nila.
Ayan, start na.
Kaya yung, yung mahirap, salita sila Babariling ko kayo, kala mo, kala mo ano, libo.
Alas nuwebe na pala. Bago makapag-umpisa, alas nuwebe na. Umpisa na.
Kala mo libo magputa.
Okay.